Hello guys. Hello guys. Buso. Ten wheeler. Ang problema, busina. Ayaw tumunog. Ay, yung bintana niya, yun, no? Kanan. Ayaw tumaas. Dito sa kaliwa, buo naman siya. Ayan. Ayan. Kanan lang. Check natin mamaya yan. Kasi yung busina na. Binuksan ko na yung ano. Una, chinek muna fuse. Buo lahat. So, diretso ako dito sa switch, switch Nibila. Binuksan ko yung takip. Ayan na. Ayan. Ito. Ito yung linya guys, papuntang busina sa switch. Yan. Nakadugtong dito. Yung isa nito sa airbag to eh. Tapos direkta ko dito. Tumutunog siya. So ibig sabihin, buo busina. Sa linya problema. Ito, switch, sira ito. Yung katol na yan. Problema, medyo ma ma maproseso, repair nyo. Nare-repair ka lang maproseso. Medyo matagal. Eh, kailangan ng truck yun. Kailangan ng truck. Kailangan maayos agad. So, gawa natin ng paraan. Dito lang natin ilagay. Yan. Para makabiyahe ng truck. Okay. Tatanggalin ko muna naman ito guys. So, ang busina niya hindi na dihangin. Ayan o. Ordinary na lang na ano, may pang jeep lang. Hindi na dihangin. Tinonvert na. Direkta ko gumana naman siya. Buo busina. So, balik tayo sa taas. So guys. So, convert tayo ng relay. Yan. Sisira sa manibela. Dito tayo. Convert sa button. Kasi ang problema, positive lumalabas. Positive control ang lumalabas dito. Ito yung sakit niya. Para walang magbago dito, i-convert na natin ng relay. Ayan. Tapos bot, uh, boost relay. Ayan. So ganito yan.
Ito, yung thirty niya. Kaya itong eighty-six, isasama natin sa thirty. Gaground natin yan. Tapos ito, eighty-five. Ito yung galing button, positive. twenty-seven, yun ang lalabas dyan ground. Output niya ground. Puntang busina. Ganun mangyari guys, conversion. Wala tayong gagalawin ng wire doon, wala tayong baguhin. Para original pa rin. Okay. Guys, nagpalit din ako ng clearance light. Sampung piraso, lima lima. Yan o. Sa kabila. Yan. Yun. Sampung piraso lahat yan. Papalitan ng L E D. Malabo daw eh. Papalit. L E D na siya. Yan ang dati. Di baso. So, pabili pa ako tornilyo guys. Guys, nakabit na. Ilaw na. Ilaw na lahat. Ayan. Sampung piraso. Ayan. Sa kabila yan. Ayan. Okay. So guys, umilaw na lahat. Okay na. Okay guys. Bubusina na. Okay, binalik ko na lang yung mga takip. Ayan, testing natin. Ito, ito pala. Ayun. Ito na. Sa milaw na rin ng clearance. Okay, thank you.